We're going to medical
Hindi, ano lang ata si, ano, testigo lang ata.
para ma-renew yung visa namin.
Dadamay lang.
Yearly kasi nire-renew yung visa dito.
Tatawag siya ni Edison eh.
Testigo.
<laughs>
So, andito na kami, nakasakay kami sa
At dinamay mo na rin si
Oo nga no.
um, private vehicle ng aming
Batista, nagpapalipat yata ng ship eh.
uh, agent, agent. So guys, habang nasa biyahe kami, uh, walang imik yung iba gawa ng kinakabahan sila sa uh, medical namin kung anong magiging resulta. Hello, Abang. Good morning, Abang.
Good morning.
Say hi to my vlog.
<laughs> You
Kanina pa, kanina pa kayo magkatabi.
<laughs> Hindi, pangatlo na nga yan eh.
you follow, subscribe, and click the notification bell.
Ano, pangatlo na ba yan? Yeah!
Hello vlog ka.
Hello!
Hello, vlog. Kung bago kayo sa channel ko, mas bago ako sa inyo.
Hello mga kabagang!
Hello vlog.
Mga
Ayan, Chip A.
Hello! Oh, ay, pogi ko.
Oh. <laughs> So guys, medyo malayo nga yung venue ng aming medical. So bali nandito kami sa may Bandar Kasya, yung sa malapit kami sa dati naming hostel na pinagtirahan namin before.
Namin, oh. Sheet A. Sheet B. Schedule ng medical namin.
Pag kumita daw yan, papainom ah. Papainom daw yan pag kumita.
Tubig.
Papainom daw mamaya yan.
So, yan yung clinic namin, oh, clinic. Kapag may medical lang kami.
Welcome to Papi!
So, kinakabahan na. Baka may findings. Huwag naman sana. Yan, tinatawag na yung mga pangalan. Arturo Pantano. Para sa urinary test. Yes. Yes. Thank you, Ka. So, yan. Lagyan namin ng urine. Ayan, nakapila na sila, guys. Para sa urinary test. At ito na nga guys, nakakuha na ako ng urine para sa urinary test na isasagawa sa aming medical. Dugo muna ang kukunan sa amin. Yan, may mga nervyos pa naman to sa dugo. Lalong-lalo na ako. Ayan si Kaka, Kaka Nurse. Yan, may kasabay din kami ibang lahi ng medical din. Guys, tapos na yung dugo. Ang sakit.
Patay kami mukha. Yan, yan.
Ano dito lang? Pinakita niya?
Oo.
Sabi mo, dito lang.
Nakaba na yan. Nakaba na yung mga hindi pa nakukunan ng dugo.
Sir, ang dugo mo. Ang dugo mo.
Ayan si Pogi, oh.
Sukat ay.
Ayan, tapos na.
Wala pa.
How do you feel?
I feel good.
Arturo Pantaleon. Susukat muna siya. Yan. Sukat ng height. Then,
Video mo naman yun.
uh, timbang. After ng timbang ay nauna muna yung dugo, guys. Kunan. Ayan, oh. Wow. Sakit, no? Sunod ng timbang ay uh, eye test.
Dito lang yan sa Clinic Eye Health Bandar Cassia. May tapos na.
Yes.
How do you feel?
I'm feeling good.
But it really hurts. Wag mong tak wag mong ano yun. So ito na nga yung isa kong kasamahan, si Batista. So kinakabahan na yan kanina pa dahil medyo nahuli siya sa linya na pagkukuha ng dugo. So ito yung mga kinakatakutan gawa ng masakit daw. So ito nga guys, medyo mabilis dito ang proseso sa Malaysia ng pagme-medical, hindi tulad dyan sa Pilipinas. So ngayon ay natapos na namin ang blood test, tapos pagkukuha ng dugo, tapos uh, uh, weighing and high, uh, uh, pag-test ng high, tapos then eye test, tapos blood pressure. To inihint waiting na lang kami ngayon sa aming x-ray and consultation ng doktor. Bakit, bakit matagal sa'yo? Bakit matagal sa'yo?
Pag inom ka, tatalab agad yan.
Ha? Sa? Baka sinisit.
Balikat lang.
Hmm?
Balikat lang.
Hmm. Ayan guys, kakagaling ko lang dyan sa uh, consultation room. Nagkaroon ako ng findings sa mata gawa ng hindi pantay yung uh, mata ko. Kaya titigan nyo guys. Oh. Hindi kasi yung ito kasi normal, tapos ito naman medyo may blurred, kaya hindi siya hindi siya normal. Pero ito twenty twenty vision tong kaliwa kong mata. Kaya uh, may nilagay na note dun sa ano ko, sa documents ko, di ko alam kung anong uh, findings. Uh, siguro kung hindi naman makaka-apekto sa renewal ng visa namin guys. Ayun dalawa. How do you feel your uh, medic medicalexam today?
Kamusta? Nervous. Geng geng.
Nervous. Uh, what part uh, in uh, blood, uh, uh, kuha ng blood or sa X-ray?
Test test?
Blood test.
Blood pressure. Blood test.
<laughs> Blood pressure, you nervous or uh, to test blood pressure ah. Yan, tapos na guys ang medical namin. Uh, ayun guys, nasa agent namin yung passport namin. So ibabalik niya sa amin ng isa-isa. Kukunin lang niya yung papel na katunayan tapos na ang medical namin. Yan, nasa ano,
Arturo, Arturo,
Arturo Pantaleon.
Yes. Who's that? Ay. Where?
Distribute na guys yung passport namin. Wala tapos na yung medical namin.
Okay, Angelo.
Angelo Javier.
Mark Anthony.
Basay.
Mini Mark, sir.
Mark Anthony.
Mark Anthony.
Marcelo.
Marcelo.
Hey.
Dati na.
This one Mark Anthony, Mark Anthony. Larius Basay.
Yes,
Basay. Basay.
Oh, got two Mark Anthony.
Yeah. Actually, sir, three. Three, Mark.
Got other ship.
Got three ah.
Mark Anthony.
Ray, Mark, Ray, Bautista.
Rodrigo.
Yeah.
Footballer lah itu.
Thank you, boss.
What are you doing?
Vlogging.
Vlog, vlog, sir, vlog.
Vlogging, vlogging.
Say hello, sir.
Wow, wow, wow. Ayun na, punta tayo sa kotse. Yan ang kotse ng aming agent, Akpi. Yan si Abang, my coach captain for today. Ayan yung sasakyan namin. Ihatid na kami sa bahay. Ayan guys, tapos na yung medical namin. Medical ng Ship A. So, hindi madali yung ano gawa ng hindi poch-poch yung medical dito, talagang inaayos nila. Pero hindi tulad sa Philippines na may mga stool, tapos papatuwarin. So hindi tulad doon. Dito madali lang. Only urinary test din, blood test, eye test, and x-ray.
Abang, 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 abang.
Okay, Abang, how do you feel your um, medica- medical for today? Uh, Abang, say hi to my vlog.
Oh, hi. Hi.
What you're feeling waiting us?
Uh, how's good morning uh, to
Hello. Good morning.
Good morning, Philippines.
Okay. Okay.
say, say hi to your fans in Philippines.
Hello. Yeah. Your friends, huh?
Uh,
Okay, all these are my friends, huh? Okay, today we went to the clinic. Okay, do the pomema test for them. Nice to meet you.
okay, nice you, nice to meet you too, Abang.
<laughs> Okay, thanks, thanks.
Ah, okay guys, our medical is already done. So we're gonna home for this time. Uh, because yeah, uh, our medical is uh, uh, consumed in only two hours in nine members. Uh, very fast. Unlike in the Philippines, you can consume in a whole day for uh, your medical only. So magkakaiba kami ng hostel. So nauna munang ibaba yung iba naming mga kasamahan na mas mauunang daanan ng kanilang mga hostel. So thank you guys for watching my vlog for today. Thank you, thank you.